Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
May misteryo sa bawat sulok ng mga pamahiin at kultura, lalo na iyong may mga kinalaman sa kamatayan. Ang ating mapapakinggang kwento ngayong gabi ay may kinalaman sa isang lumang nakagisnan na hindi na marahil pamilyar ang ilan. Handa ka na bang malaman ito? Sabay-sabay nating alamin ang kwento ni Jamella at ang misteryo sa mga lumang barya sa Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sa isang lugar sa Cebu, nakabili ng bahay ang mag-asawang Jamella at Mario. Ilang taon ding naghanap at pinag-ipunan bago nila nakuha ang pangarap na bahay. Isang housewife si Jamella at isang seaman naman si Mario. Sa pagsampa ni Mario sa barko, nakaipon siya ng sapat para mabili ang bahay na dati ay pangarap lang. Sa tulong din ng pagiging masinop sa pera ni Jamella, kaya naging posible rin para matulungan niya si Mario para sa kanilang pangarap na bahay. Mag-isa lang ni Jamella nang una niyang pasukin ang nabili nilang bahay ni Mario. Nakasampa pa kasi sa barko noon si Mario at gustuhin man niyang makasama ang asawa para pasukin sa unang pagkakataon ang kanilang pinaghirapang bahay ay hindi niya magawa dahil nasa malayo siya. Pero sa tulong ng teknolohiya, pinakita ni Jamella ang bawat sulok ng bahay sa pamamagitan ng video call. Sa ganong paraan, para silang dalawa pa rin ang magkasama sa unang pagpasok sa kanilang bahay. Napakasaya ni Jamella sa kanilang bagong bahay. Inayos niya iyon ng maigi at nilagyan ng tamang palamuti na makapagbibigay lalo ng tuwa sa kanya. Bata pa lang si Jamella, pinangarap na niyang magkaroon ng sariling bahay. Silang mag-ina kasi ay hindi nagkaroon ng permanenteng tahanan. Palipat-lipat sila ng matutuluyan, depende kung sino ang kukupkup sa kanila para gawin silang kasambahay.
Kaya pinangako ni Jamella sa sarili, pagtungtong niya sa tamang edad, magsusumikap siya para makabili ng sariling bahay. Naswertehan lang din na habang nasa kalagitnaan siya ng pag-iipon para sa pangarap na bahay, ay nakilala naman niya ang binatang si Mario. Tulad niya, pangarap din ni Mario na magkaroon ng sariling tahanan. Marahil ay pinagtagpo silang dalawa para mas mapabilis ang pagtupad ng kanilang pangarap. Hanggang isang araw, napasakamay na nila ang pangarap nilang bahay. Luma ang bahay na nabili ni na Jamella at Mario. Pero mahal iyon dala ng katandaan ng bahay. Saka iyon naman ang klase ng bahay na pangarap nila dahil iyon ang madalas nilang nakikita sa mga pelikula at paligid nila nung bata pa lamang sila. Lalo na sa mga nakakatakot na pelikula nung eighties at nineties. Ganon na ganon ang napili nilang bahay dahil pareho pa silang mahilig manood ng ganong klaseng pelikula. Kung sa iba siguro, baka pamahaya na sila ng takot kapag natulog sila sa bahay ni na Jamella. Pero ibahin niyo si Jamella. Kahit lumakad-lakad pa siya ng madaling araw sa paligid ng kanilang bahay, hindi siya nakakaramdam ng takot. Bagkus, puro saya at pasasalamat lang ang kanyang nararamdaman dahil meron na siyang sariling tahanan. Iyong tahanan na hindi na sila mapapalayas pa kapag hindi na sila kailangan. Mabilis nga rin na makatulog si Jamella sa kwarto nila. Malawak ang kwarto at malaki pa ang bintanang gawa sa kapis. Lagi iyong nakabukas para matanaw ni Jamella ang mga malalaking puno ng duhat at akasya. Maganda rin ang pasok ng hangin dahil sa dalawang higanting puno na iyon. Nakatulong iyon para mapahimbing ang kanyang tulog.
Nasa kalagitnaan ng tulog si Jamella nang makapanaginip ito ng isang madamong lupa at maraming umiilaw na gasera sa paligid. Hindi pamilyar si Jamella sa lugar pero nakita niya ang puno ng duhat at akasya. Pero wala ron ang kanilang bahay. Sinubukan pa niyang maglakad para hanapin ang bahay nang makita niya ang mga taong nakatalukbong ng puting tela na nakapalibot sa isang babaeng nakahiga sa damuhan. Pagtanaw niya ron, may barya sa mga mata ng babae. At paglapit pa niya, nakita niyang siya mismo ang babaeng nilagyan ng barya sa mga mata. Doon na nagising si Jamella. At sa pagkakagising niya, tila may kalansay na umikot at tumakbo sa kanyang higaan. Agad din iyong nawala nung biglang may nahulog na dalawang lumang barya sa kanyang higaan. Hindi niya alam kung saan iyon nagmula. Pagkakuha niya sa mga barya, naalala niyang iyon mismo ang nakalagay sa kanyang mga mata sa kanyang panaginip.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Naging isang malaking misteryo para kay Jamella ang mga nahulog na barya sa kanyang kama. Nakapagtatakang iyon mismo ang napanaginipan niyang barya na nakapatong sa kanyang mga mata habang nakahiga siya sa damuhan at pinalilibutan ng mga taong nakatalukbong ng puting tela. Pinost ni Jamella ang barya sa isang buy and sell group ng mga lumang barya upang itanong ang halaga nun. Marami ang nagkaroon ng interes sa mga baryang iyon. Minessage pa siya para presyuhan na ang barya para mapasakamay na nila ang mga iyon. Nalula si Jamella sa presyo ng mga barya. Kaya na noon na makabili ng mga dagdag na gamit sa kanilang bahay.
Agad niyang binenta ang barya sa pinakamataas na nag-offer ng presyo sa kanya. At nung nakuha na niya ang pera, bumili na agad siya ng ibang kailangan sa bahay. Hindi muna niya pinagbigay alam iyon kay Mario. Tuwang-tuwa si Jamella dahil pakiramdam niya ay pinagpala siya ng bahay na nabili niya. Kaya naman sa sumunod na gabi, habang nakatitig si Jamella sa mga puno ng duhat at akasya sa kanyang bintana, hiniling niyang sana ay may mahulog muli na mga barya para makabili pa siya ng ibang kailangan niya. Pagkatapos niyang humiling, ay gumalaw ang mga sanga at dahon ng mga puno. Doon na siya nakaramdam ng antok. Mabilis siyang hinila ng antok at nakapaglakbay muli sa kanyang panaginip. Muli na namang nasa damuhan si Jamella. Sa kanyang panaginip, nakita niyang muli ang puno ng duhat at akasya. Napangiti siya. Pero wala ang mga taong nakatalukbong ng puting tela. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Nakita niya ang isang gaserang napakaliwanag na nakatumba sa damuhan. Pwede iyong maging dahilan ng sunog sa mga damo, pero parang sumasayaw lang ang apoy nun. Nahumaling si Jamella sa liwanag ng gasera at agad niya iyong nilapitan. Matagal siyang nakatitig sa apoy, kaya hindi niya namalayan na meron na palang nakatayo sa kanyang harapan. Humangin ng malakas na naging dahilan para mamatay ang apoy ng gasera. Doon na napatingin si Jamella sa kanyang harapan. Nakita niya ang isang taong nakatalukbong ng puting tela. Hindi nakagalaw si Jamella. Lalo na nung unti-unting tinanggal ng taong iyon ang tela sa kanyang katawan.
Doon lumantad ang isang kalansay na may baryang nakadikit sa kanyang mga mata. Doon na rin nagising si Jamella. Ang lakas ng kabog ng kanyang dibdib. Halos mabingi siya sa kalabog ng kanyang puso. Hanggang sa mabaling ang kanyang atensyon sa narinig na nahulog na dalawang barya sa sahig. Nagmadali si Jamella para habulin ang mga gumulong na dalawang barya sa ilalim ng kama. Nang makita niya kung saan huminto ang paggulong ng mga barya, ay nagtangka siyang abutin iyon. Nang mahawakan na niya ang dalawang bilog na barya, ay biglang may malamig na labi ang humalik sa kanyang mga kamay. Nagulat at napatayo si Jamella. At sa kanyang pag-atras, ay bigla siyang may natabig na nakatalukbong na puting tela. Hindi siya nakagalaw. Dumikit sa kanya ang nakatalukbong na puting tela at saka nilagay ang dalawang barya sa mga mata ni Jamella.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Natakot na si Jamella sa mga naranasan niya sa kanilang bahay. Pero hindi naman niya magawang ikuwento kay Mario ang lahat. Tila may pumipigil sa kanya na gawin iyon. Tuwing madaling araw, kahit gising siya, naririnig niya ang mga tila naglalakad at umiikot sa kanyang kama. Nakatalukbong na lang siya madalas dala ng takot. Lagi rin siyang nakakarinig ng mga awit na hindi niya maintindihan kung anong lingwahe. Sinasabayan iyon madalas ng iyak ng mga babaeng sa tansya niya ay mga matatanda na. Kahit nakatalukbong siya, naaaninag niya mismo sa kanyang manipis na kumot ang mga ilaw na parang galing sa pinailawang gasera. Para siyang nananaginip muli. Hindi na siya halos makatulog at kailangan pa niyang hintayin na mag-umaga. At ang kapaguran na lang niya na yon ang hahatak sa kanya para makatulog.
Sa tuwing nagigising siya, lagi na lang may baryang nakapatong sa kanyang mga mata. Inilalagay niya ang mga baryang iyon sa isang baso. Hindi na niya magawang ibenta dala ng takot. Gabi-gabing nangyayari yon hanggang sa mapuno na niya ang basong pinaglalagyan niya ng mga baryang iyon. Doon na nagpasya si Jamella na tawagan ang kanyang asawa at sabihin ang mga nararanasan niyang kababalaghan sa kanilang bahay. Bahala na kung hindi maniwala si Mario sa kanya. Basta alam niya ang totoo. Hindi siya nasisiraan ng bait dahil nakikita at nahahawakan niya ang mga baryang inilalagay sa kanyang mga mata tuwing mahimbing ang kanyang tulog. Inakala ni Jamella na hindi siya paniniwalaan ng kanyang asawa. Pero naniwala si Mario sa kanya. Ipinakita pa nga ni Jamella ang mga naipong lumang barya. Sinabi ni Mario na may mga lumang tradisyon sa ibang bansa, partikular na sa mga bansa sa Europa, kung saan nilalagyan ng barya ang mga mata ng mga yumao para manatiling nakasara ang mga mata ng mga bangkay na ito. Sa ganung paraan, hindi niya makikitang patay na siya. At sa ganung paraan, hindi siya mag manghihila ng iba para sumama sa kanya. Nakakaramdam din daw kasi ng takot ang mga patay kapag nalaman nilang tapos na ang buhay nila sa mundong ibabaw. Meron din namang nagsasabi na pabaon daw iyon sa kabilang buhay para meron silang ipambayad sa kanilang pagpasok sa bago nilang magiging tahanan. Mas lalo tuloy natakot si Jamella. Buhay pa siya pero nilalagyan na siya ng barya sa mga mata. Dahil doon ay mas lalong hindi na makatulog pa si Jamella. Palakas ng palakas ang mga awit at iyakan ng mga matatandang babae tuwing gabi. Mas lalong lumalakas ang apoy sa mga gaserang nasa kanyang paligid.
Nang hindi na niya makayanan pa, tinawagan niyang muli si Mario para pauwiin ang asawa. Nagsabi si Mario na alanganin ang pag-uwi niya dahil may iikutan pa raw sila. At pagkatapos nun, ay pwede na siyang bumaba ng barko para makauwi sa piling ni Jamella. Walang magawa si Jamella kundi tiisin ang kanyang takot. Patuloy pa rin siyang nilalagyan ng barya sa kanyang mga mata. Hanggang isang araw, nagsilaglagan na ang mga naipon niyang barya sa sahig dahil hindi na kaya ng mga baso ang ipunin ang mga baryang iyon. Sa kabilang dako naman, isang gabi, kung nasaan man naroroon si Mario, ay nakaramdam ito ng pangamba. Parang may bumubulong sa kanya na umuwi na at saklolohan ang asawang si Jamella. Sinubukan niyang tawagan ang asawa pero hindi niya ito makontak dahil biglang nawalan ng kahit na anong reception sa pinagdaungan ng barkong kinasasakyan ni Mario. Nakiusap si Mario sa kanyang amo na kung pwedeng mapaaga ang uwi niya dahil kailangan siya ng asawa niya. Maswerteng pinayagan naman siya at makalipas ang tatlong araw, bumalik na ng bansa si Mario para puntahan ang asawa. Umaga nang makarating si Mario sa bahay nila ni Jamella. Namangha siya sa ganda ng kanilang bahay. Kahit papaano ay nawala ang pag-aalala niya sa kanyang asawa. Nilibot niya ang buong kabahayan. Hinawakan ang bawat kagamitan. Hanggang sa bigla na lang siyang makarinig ng mga baryang nagsilaglagan sa sahig. Doon nawala ang pagkamangha ni Mario sa bahay at biglang naalala ang dahilan kung bakit siya bumalik ng bansa. Ito ay para sa kanyang asawang si Jamella. Agad-agad nitong hinanap ang kanilang kwarto. Pagbukas pa lamang ng pintuan ni Mario ay sinalubong siya ng malamig at malakas na hangin na galing sa labas ng bintana. Hatid iyon ng mga puno ng duhat at akasya.
Sa kanyang paglalakad palapit sa kama, ay naagaw ng kanyang pansin ang maraming lumang barya na nakakalat sa sahig. Pupulutin sana niya iyon nang biglang mapatingin ito sa kama. Nakita niya roon na nakahiga ang kanyang asawang si Jamella. Tila mahimbing ang tulog. Nilapitan ni Mario si Jamella. At sa pagkakalapit niya, nakita niyang may nakapatong na barya sa mga mata ng kanyang asawa. Nanlamig si Mario. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang tinatanggal ang mga barya sa mata ng kanyang asawa. Pagkatanggal niya ng mga barya, nakita ni Mario na wala na ang mga mata nang wala ng buhay na si Jamella.